Good afternoon mga kasari. Ayan, namili na naman ako ng halagang tatlong libo. Tsaka, ito bumili ako ng dalawang, dalawang dosenang itlog. Kaya, konti na lang. Meron pa naman dun, pero konti. Mas, ngayon kasi ang dating ng bagong itlog, kaya dalawa na ang binili ko. Ayan. Malalaki siya. Sampu ang isa. Lagay ko muna doon. Tsaka, ito mabigat itong isa. Isang bag. Ayan. Bumili rin ako ng plastic labo kasi mabenta to. Pinaglalagyan ng baon. Ayan. Ayan. Bumili ako ng lima. Huwag yan, nanggay. <laughs> Kulit ni Lucky. Ayan. Limang, limang labo, dose ang benta ko nito. Patong lang ako ng dalawang piso. Ketchup. Pag naubos lang yung isa, pag nabili yung isa, saka lang ako bibili kasi hindi naman siya gaanong mabenta talaga. Kaya pa isa-isa lang. Kailangan magkasya ang dalang pera para sa ano, para marami tayong mabili. Siyempre, alam nyo naman kung ano yung mabili. Kahit pa paano, meron tayo. Kagaya nitong U F C, hindi masyado. Kanina lang nabili, kaya bili na kagad ako ng isa lang. Tsaka meron tayong Efficascent, dalawa, thirty-six ang benta ko niyan. Ididiretso ko ng display para ano, tuloy-tuloy. Tsaka itong ketchup, thirty benta ko. thirty.
Dinidiretso ko ng pag-display para. Ayan. Saka bumili ako ng gel lima na kasi mabenta talaga ito. Lalo na yung mga pumapasok. Ayan. Ayan, lima. Dalawang piso lang ang benta ko nitong isa kaya mabenta. Yan, mamaya ko na to kasi ilalagay ko sa malaking plastic na. Ayan, diba? Para hindi na pabalik-balik. Kasi dati pa isa-isa lang eh. Eh, meron naman tayo konting ano ngayon, budget. Tinutuloy ko na yung pag-display. Dire-diretso na. Meron tayong apat na brown sugar. twenty-four ang benta ko nito. Dire-diretso lang para hindi makalat. Ang three K ngayon, grabe, kunti lang. Kunti na lang mabibili mo. Kaya yung sinasabing five hundred ang Noche Buena, naku. Pwede kapag bibili ka lang ng ulam at saka kanin, yun yung ano nyo, handa sa Pasko. <clears throat> Meron tayong patis. fifteen ang benta ko nito. Tsaka dalawang, dalawang Alaska iba, twenty-two ang isa. Hokkaido, forty, dalawa lang. Kasi pinagkakasya lang natin yung pera. Lalagyan ko ng ano, ng, ano kasi minsan nakakalimutan ko kung magkano. Diretso display na. Itong five five thirty-three. Bukas naman darating yung ano ko, grocery. Mga ano yun, mga dilata.
Tsaka, Champion, seventeen ang isa. Surf, eight ang isa. Tsaka meron tayong meron tayong deal na pang baby. Dalawang dosena. Kasi mabenta ito. Sais lang ang benta ko nito. Surf na liquid, eight ang isa. Tsaka surf powder, eight din ang isa. Nan.
Maris pa kuan.
Nan.
Colgate.
Colgate.
Hmm, tagpira na ito.
Cheese. Lucy. Oh, joke lang.
Ah, mas pa na Colgate.
<laughs> Joke, joke lang. Zonrox, eighteen ang isa. Lagyan ko na kaagad para. At itong Zonrox na ano, color safe ay thirty ang isa. Hmm. Ito naman na Pride, panggamit ko to. Maganda to pang ano, pang sabon din sa plato. Pride. At ito na. Sa isang plastic. Grabing bigat nito kanina. Yung ano kasi, yung patis at saka yung mga dilata. Yan ang mabigat. Baka mahal talaga na ngayon ang mga bilihin. Diyos ko day. Ito naman those days ay seventeen ang ano ko, benta nito. seventeen, seventeen. At meron tayo ditong British White, fifteen ang isa. fifteen lang ang benta ko nitong isa. At meron tayong Nescafe, four ang isa. Nescafe stick.
At ito mga biskwit na to. Ay, ito ano muna to. Uh, sotanghon, mga cup noodles. Ito twenty-five, ito twenty-seven sotanghon. Kasi ano, hindi lang ang patong ko dyan. Dalawang piso patong. Meron tayong Coffee Mate, tres ang isa. Tatlong piso ang isa nito. Tapos, mga biskwit na to. Skyflakes, eight ang isa. Chuchu, ten. Lava Cake, ten. Kombi, seven. Whoopi, ten. At saka, yan, Richeese at saka Richoco, twelve ang isa. Pero sa iba, fifteen na yan. ten twelve ko lang para mabilis maubos. Yan, naubos na. Ginagawa ko rin to kasing basurahan. Ayan lang ang napamili natin. At bukas naman grocery darating. <clears throat> Kaya, tayo ay mag-display na. Kalimutan ko nga bumili ng ano, ng mojito, kahit dalawa lang para sa Pasko. Kasi may naghahanap pa rin. Mojito at saka Alfonso. Siguro mga tatlong Alfonso lang. Kasi wala tayong pang ano, pang ano ng marami. Minsan kasi hindi rin naman ano, may mga alak sila eh. Galing sa trabaho kaya kunti lang ang bibilhin natin para hindi ma-stuck yung pera. Ayan, ako ay magdi-display na muna. Ayan na yung mga napamili. Ayan. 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 Di-display ko na muna. Grocery. Ayan, mga toyo. Tsaka pineapple.
Tsaka mga sardinas. Youngstown. Youngstown na green. Tsaka Lucky Me. At Greatest. Mm. Ito naman ay puro suka.